Pinag-aaralan na po ng gobyerno ang paglalagay ng floor price para tiyaking hindi lugi ang mga magsasaka sa pagbebenta ng kanilang palay. Isa yan sa tinalakay ni Pangulong Bongbong Marcos kasama ang mga magsasaka nang mag-inspeksyon siya sa imbakan ng NFA sa Bulacan. At nakatutok si Mariz Umali. Music. Mismo si Pangulong Bombong Marcos na bumisita sa dalawang warehouse ng na National Food Authority rito sa San Ildefonso, Bulacan para pakinggan ang hinaing ng mga rice farmers. Isa sa kanilang mga hiling ay ang patuloy daw sanang pagbili ng NFA ng kanilang palay dahil madalas tumitigil ito pag natapos na ng panahon ng anihan. Kahit patuloy tuloy-tuloy naman daw ang pag-iimbak nila ng palay sa buong taon. Ang resulta, bumabagsak tuloy ang presyo nito. Kaya sabi ng Pangulo, Kaya binabalik natin sa, sa dating gawin, na yung NFA na bumibili, tinitignan yung presyo para maganda ang presyo sa pagbili sa inyo ng palay. Ngayon nga, 19 na, na uh, fresh, 24 pagkatuyo nakahanap naman ang mga magsasaka ng pagkakataong ihirit ang kanilang isa pang hiling sa pangulo. Taasan daw sana ang pagbili ng NFA sa kanilang tuyong palay. Imbes na 24 pesos kada kilo, gawin daw sana itong 28 pesos kada kilo. Uh, Siyempre gusto Biglang <laughs> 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 <po> <laughs> na ng <laughs> Sabi nga ng mga magsasaka na nakausap ko, labis silang binabarat ng mga trader at binibili lang ang kanilang palay ng 12 pesos kada kilo. Ang puhunan po kasi naming farmer sa bawat isang hektarya, eh, hindi po bababa sa, sa 50,000. Pero pagka po nabili na yung palay nyo po, eh, napakababang halaga hindi mo na po kinikita kasi marami ka pang babayaran. Sabi ng Pangulo, pinag-aaralan na raw nila ang paglalagay ng floor price para hindi mabara o malugi ang mga magsasaka. Yung binabalansi lang namin, syempre, yung presyo na binibili ng consumer at saka yung presyo na binibili sa farmer na wala namang malugi. Nangako rin si Pangulong Marcos na pagagandahin pa ang mga pasilidad, magdaragdag ng mga equipment at mga truck at paiigtingin parawan tulong ng Department of Agriculture para sa mga magsasaka. Sinilip din ng pangulo ang loob ng warehouse para makita ang mga stock ng palay. Binuksan na raw ang 134 na mga pinagawang warehouse ng NFA at magdaragdag pa raw ng 36 ngayong taon. Plano rin nilang patayuan ng Kadiwa Store ang mismong warehouse para makapagbenta ng 20 pesos na bigas. Isa ito sa dalawang warehouse dito sa San Ildefonso, Bulacan na may kapasidad na tig 58,000 na sako ng palay na nagsimula ng ipadala sa mga miller. At oras na magiling at maging bigas, dadalhin na ito sa iba't ibang mga warehouse ng NFA para maging bahagi ng P20 rice o yung 20 pesos na bigas para sa mga vulnerable sector. Sabi ng NFA, target nilang maibenta ang 20 pesos na bigas sa buong bansa na sa susunod na taon. We are on the planning stage. Meron nang mga technical working groups on how we will uh, implement this on a nationwide uh, cyanide. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali nakatutok 24 Horas.